Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Misis Ka-sape. So to this vlog ay andito na naman tayo ulit sa bukid. Kasama ko si Ka-sape. At nauna siya kanina dahil 3:30 ng madaling araw. Umakyat na dito siya sa bukid. At marami siyang ginawa. Tara, samahan niyo muna kami. At mangunguha pala kami ng mga kamuting kahoy para gawing suman. Ayan siya, pagod na. At nauna siya kanina, madaling araw pa siya umakyat dito. Dami siya, nagbungkal siya ng mga lupa para taniman ng mga kamuting kahoy. Ayan siya, nagpahinga muna siya. <laughs> Ano? Ano masasabi mo?
Pagod.
Pagod siya kasi ang dami niyang nagawa kanina.
Nakapagod tsaka nakaantok. Kasi alas 3 pa lang, gising na ako kanina. Wala pang alas 4, dito na ako.
Ayan, oh. Ang sipag-sipag niyan. Ayan, ang dami niyang.
Dala ko pa yung ano, grass cutter ko kanina.
Meron siyang dala-dalang grass cutter.
Kasi mag-grass cutter ako sa ano, dun sa
Yan doon. Grass cutter niya. Ayan.
ba?
Ayan. Ayan, magbubuta muna siya, magsusuot siya ng buta. Ang gagawin mo ngayon ulit?
Ano? Pakita ko yung binubungkal ko dyan na taniman sana ng palay.
Meron siyang ano, binubungkal.
Tsaka pakita ko yung bagong pala na binili ko.
Ayan, mimidyas siya kasi dahil matigas yung buta sa loob. Ayan, update ko na lang kayo mamaya. Ayan.
May bago akong pala ngayon.
Meron siyang
Binili ko. Eh, iba na siya yung ano na siya flat. Maganda pambungkal. May binubungkal ako dito.
para sunod tayo sa kanya dahil magbubungkal siya ng lupa. May bago siyang biniling pala.
Nag-harvest ako ng okra kanina. Yan.
Ay, meron siyang hinarvest na okra. Wow. Meron siyang okra.
Araw-araw kasi ako nag-harvest dahil marami. Maraming sunod-sunod.
Ayan, sunod tayo.
Doon nagtanim ako kanina ng ano,
Ayan, ano yan? Ano yan?
yung Japanese kangkong hanggang doon.
Ayan, dami. Luwag ah.
Kasi yung una kasi tumubo na siya, maganda na.
Ayan. Ay, may tubo ng Chinese
Yan. Chinese kangkong. Oo.
kangkong. Ayun oh.
Tapos doon, nagtanim din ako dito ng alugbati.
Marami siyang ano, ayun oh.
Oo. Yan.
Ayun.
Oh, yan.
Meron siyang alugbati dito.
Ha?
Ayan, marami siyang tanim na alugbati.
Yung una ko kasing tinanim, yan na natubo na siya. Oh. Yan. Oh.
Ayan. Uy, natubo na yung alugbati.
Ito. Yan, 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 yan. Kaya tinaniman ko ulit dito.
Mga
Dito. Diyan.
ayan, nakapaligid dito sa
Dito para pag lumaki siya dito siya aakyat. To.
ayan.
Aakyat sa bahay yan. Kaya pinaikot ko dito.
Mga alugbatin. Uy, palibot ah.
Ayan. Oh.
Ayun.
Para aakyat siya. Maulan ngayon dito. Balak ko sana ng taniman ng palay. Papa-traktor ko na lang kung may ano, hindi na papatraktor pero kailangan may tubig siya. Ang ginaganon ko lang siya.
Ayan. Kasi balak niya magtanim ng palay.
Ah, ayan oh.
Kaya ang ginagawa niya, yan, binubungkal niya yung lupa para hindi masyado
Kasi papaararaw to. Wala kang pera eh.
paararo ba.
Papaararaw.
Kasi magpaararo ka, mahal din ngayon eh.
Kaya binubukal ko na lang. Paararo mo. Parang inararo din.
Kaya,
Oh.
ayan. Oo nga, parang inararo. Dahan-dahan lang. Tatraktor na lang, ano, traktor na lang.
Mm.
Ayan, tataniman daw niya na dyan ng palay.
Ang ganda nga nang nabili ko pala.
Palay daw. Ayan, inuumpisahan niya magbungkal. Kaysa mag-araro, ang mahal, nasa, na,
Kasi maulan na yun. Maulan dito, matubig. Ngayon medyo hindi umulan kaya yun walang tubig.
ayan, ginagawa niya. Palay talaga ang tataniman mo dito.
Mm.
Palay? Palay daw.
Hindi ko lang alam kung kaya ko kasi hanggang doon yan.
Kaya hanggang doon yung.
Tsaka dito nga. Oh.
Dahan-dahan lang.
Hanggang doon sa may ano.
Hanggang doon pa yan, oh.
Kapagod.
Kasi mahal din pagpaararo. Nasa 15,000.
Hindi lang.
Ay, hindi lang daw.
Isabi nga. Kailan. Gastos na dito yung 50 mil.
Kasi ang pagpaararo daw ay 50,000. Naku.
Hindi lahat-lahat na yun.
Oh, lahat-lahat na daw. Sa luwag na yan doon.
Kasi may nakausap ako eh.
50,000. Yan, inuumpisa, inuunti-unti lang yung ganyanin. Tapos, ang susunod pwede na i-tractor niyan. Butit at nakabili ng bagong pala. Kasi yung dalawang pala, wala na. Sumurinder na din. Ayan. Tag-ulan kasi ngayon hanggang December, ano?
Hmm. Yung January.
Kaya malambot yung lupa. Ayan. Ginagawa niya ganyan, oh. Yung ginawa mo kanina madaling araw yan, nagganyan ka?
Dito na ako.
O saan ka nagano? Ay, doon pala sa taas, doon.
Ano man ang kamusta?
Yun pala, nagbungkal siya doon. Kasi kamuting kahoy yan doon eh. Ang dami ng mga ano, oh.
Doon sa taas.
Tumubo na yung may dahon na yung kamuting kahoy niya.
Pag madaling araw, doon ako sa taas nagbubungkal.
Oh. Doon siya sa madaling
Sa kamuting kahoy.
doon. Dito, ay,
Diyan. Pag may time lang, ano, pagod nga.
yeah, dahan-dahan lang.
Hindi ko lang ano na ano. Malakas yung bigas. Kaya palay mo.
Kahit mga ilang kahon lang, pwede na yan. Maka ano ka ng 5 sako, eh di, okay na din. Saan ka naman bibili ng palay? Ay, yung pagtataniman yan. Di ba, siyempre mag-ano ka ng ano eh.
Hindi kasi mayroon kasi dyan mga ano, tatanim yung minsan may mga natitira sa kanila, may sobra. Eh, sasayang din. Sabi ng mga kaibigan ko, maghingi ka na lang kung pag halimbawa na ano na ito.
Ayan.
Pag na ano na. Kala mo inararo pero gawa lang ng ano tao.
Oo nga eh. <laughs> Pala lang yan. Kala mo inararo ng karabaw.
So,
Kalabaw. Yan. Pero pala ang ginawa niya. Dahan-dahan lang hanggat marami siyang makaluwag dito hanggang doon. At ayan, pupunta tayo sa, kukuha tayo ng mga kamuting kahoy. Kasi balak kong ano, magluto ng suman. Kahit ilang puno lang. Pang ano lang naman, snack tsaka almusal. Ayan, may dala-dala siyang sako. At saka bulo. May sako at saka bulo. Ayan. Wow. Daming laman, oh. Galing ah. Ayan. Gagawa tayo ng suman. Ayan. Kukuha tayo dito ng kamuting kahoy.
oh, haba oh.
Ilang haba. Ang galing ah. Ang lalaki na pala dito, oh.
Oh, haba.
So, ilang puno na? Tatlo. Ayan. Ayan. Ala. Galing. Ayan, oh. Tatlong puno lang yan. Dami na, oh. Ayan, tinatabi niya yung mga pinagkuhaan kasi tatanim niya ulit yan. Ayan, ang haba, oh. Ala, grabe, haba. Ayan, isinasako na niya yung mga kamoteng kahoy. Ayan, apat na puno. Ayan, madami. Ayan, at uuwi na din kami. Tanghali na. Ayan, si Ka-sape. Ayan, si Ka-sape. At dito na magtatapos sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. At huwag magsasawa sa panonood ng aking mga vlogs. Please like and subscribe. See you on my next vlog. Salamat.